Hi guys! Good morning! <laughs> So, ayun, naglilipat kami. Umaga kay ganda. Nga pala si Mona, kumakain. <laughs> O, almusal yan. Ang gulo ng bahay. Kakagising lang. Naka-uniform pa ako, di ba? Natulog ako na naka-uniform. Pasaway kasi yung kuya ko. Yung iniwan ko damit eh. Binitbit lahat. <laughs> Wala tuloy ako damit. Hindi ako napagpalit kagabi. Napakapasaway. Ayan o. Ah, Hazel! Ay, hi! Tulala pa. Napakahirap maglipat ngayon. Ngayon, magbibitbit kami ng malalaking gamit para doon sa ano. So, ayun. Kailangan mo nang mag-asikaso lahat. Tanggalin lahat ng mga nakasabit. Pinakamahirap sa lahat maglipat ng bahay. Lalo na pag nasa ibang bansa ka. Di ba? Tapos mainit pa. Grabe. Ay, sakit na mukha ko. Hazel, ano masasabi mo? Ha? Wala, tahimik siya. Kumakain, busy. Busy, busy. O siya, magliligpit muna! Siyempre, bago lahat, inom muna tayo ng hot water. Hindi mawawala yan. Hot water. Bago ang lahat, bago kumain, bago kumilos, ganun.
Ano ba yung mga itatapon? Tapon na ba to? Ay, ito ano ba to?
Ah, sarap. So, ayun, no oras na 10. Grabe. Tinanghali na ako nagising.
Tignan ba to? Tapon na natin. Sa bahay ko.
Ah, sarap. Woo! Kailangan munang magpakalma ng tiyan. <laughs> Kaya din, para nalilinis yung tiyan natin sa umaga bago kumain. So, ngayon, pupunta ako sa kabilang bahay. Kukunin ko na yung damit ko kasi magpapalit na ako. Grabe, naiirita na ako. Natulog ako ng naka-uniform. Pasaway kasi yung kuya ko eh. So, yun, napakainit ngayon. Grabe. Wala akong dalang pandong kahit ano. Woo, grabe itong mahirap. Lipat-lipat ng bahay. Diba grabe init? Sobrang init ngayon. Diba nakakasilaw?
Wala man lang ako pandong. Punta muna ako sa kabilang bahay. Grabe init. Sakit sa balat. Sakit sa mata. Ano ba naman? Tingnan nyo, isipin nyo, maglilipat kami. Ganitong oras. Tanghaling tapat. Sakit sa mata. Tapos mainit. Grabe. Halos makakasilaw yung ano, yung init. Tamo na ako sa kabila. Woo! Grabe, init! Abot hanggang singit! <laughs> Ay. So, andito na ako sa ano, may mga nag-aayos din. Grabe. Dito na ako. Dito na ibang gamit namin. So, muna. Wait lang. Nandito na ang pagpasok. So, hindi ko alam kung saan yung AC dito. Oh, kwarto yan. CR. Saan dito? Yung AC. Hindi ko alam kung saan yung AC. Oh. Paano papasok? Hanapin ko pa yung AC. Teka lang. Mali pa yata ito ah. So, ito yung unang kwarto. Binuksan ko na yung AC kasi ano eh, mainit eh. So, yan. Lalabas muna ako. Di ata ako kasya. Lock muna natin. Ang malas ko talaga ng araw na yan. Isipin mo, pumunta ako doon sa kabilang bahay. Pagdating ko doon, wala akong susi sa isang kwarto. O, di ba? Ang ending, bumalik ulit ako. O, di pagbalik ko, meron na akong bit-bit ulit ng mga gamit. Kasama ko pa to si ano, si Hazel. <laughs> Grabe talaga. Ang init-init niya, no? Tirik na tirik yung araw.
Yan yung ano namin, yung lilipatan namin sa kabilang street lang naman. Buti nga sa kabilang street lang kasi nga hindi malayo <laughs> at hindi mahirap maglipat. So ayan, nandiyan na kami. Ayan, akala mo talaga ang bigat ng binubuhat eh, oh. <laughs> Ang tagal-tagal pa ng bata na yan. Kaya munti ka pa siya mahulog dyan sa hagdan. <laughs> May taga-video pa ako, di ba? <laughs> Ayan, di ba? Grabe yung pawis ko dyan. Napakainit. Naghanap pa ako ng remote dyan kasi nga kailangan namin mabuksan yung aircon. Oh, ayan. <laughs> So, ayun, nakapagbihis na ako. Babalik na naman ako doon. Nanay ko, ayun o, si Hazel, oh. Okay na, nakabihis na ako. Finally, napagpalit na rin ako. Grabe, init! O, diba? Gumagawa din kasi dito eh. Wait lang ha. Sa pagtutulakin ko. Ah. Tulak ka. Ayan, si Mona. Ay. Si Mona, oh. Oh, di ba? Dito, dito. Saan ka pupunta? Si Mona. Ay, Mona. Tagahakot ka na ngayon, ah. Sa gitnaan ng initan, naghahakot. Grabe. Woo! Sakit sa balat. O, di ba? Marami pa kaming hahakutin. Oh, grabe. Napakainit. Kain muna. Kailangan may lakas. Kain-kain muna. Oh, di ba? Yan ang aming ulam. Nilaga, nilaga, nilaga. Nilagang baka. Cherry cake. Kain muna. At ayun na nga, after namin kumain is dumiretso kami dito ulit sa kabila. Pero may binuhat pa rin kami. Pero paunti-unti rin naman. Ayan, dalawa kami ni Ate Rose na binuhat namin yung ibang gamit. Hindi namin alam kung saan namin ipupwesto. Nag-iisip kami. <laughs> Ewan namin, hindi namin maintindihan kung saan namin ipupwesto yung mga gamit na yan. Kasi nga marami. Ang hirap magdesisyon, lalo na marami kayo. Di ba, pasayaw-sayaw pa si Ate Rose. <laughs> Di ba, hindi namin alam, iniisip namin dyan kung dyan ba yung rice cooker namin. Kasi nga, ang iniisip namin unang-una dyan yung ref namin. Kasi masyadong malaki at masyadong mahaba.
Mataas na malapad. Ayan. Eh, wala kami pang sukat kaya yung <laughs> ano na <laughs> yung sukat na lang ni Ate Rose yung kanyang ginagawa. <laughs> So, ayan. 'Di ba nag-iisip kami kung paano yung ano ayos, kung saan yung washing, kung dito kung saan yung magandang ano pwesto. Ayan. Di namin alam. Nag-iisip-isip pa kami dalawa yun. <laughs> Mahirap kaya mag-isip. <laughs> Kasi hindi pa totally kasi yung ano, natatanggal yung ibang gamit dyan eh. Kasi yung cabinet na yan. So, ayun, nandito kami ngayon. Tignan nyo naman guys, napakadumi ng aming bahay. Naglilipatan, nag-iisip kami kung anong gagawin namin. So, ayan. O, diba? Busy sila sa loob ah. Ito yung kwarto namin. Nice pa. Okay, na nagpipix na si Kuya. Ganyan na yung kanyang bed. Ah, diba? Ganyan lang siya. Busy yarn. Grabe ang gulo. Ganyan po yung itsura ng bahay namin. Ayan. Napakahirap maglipat. Busy na sila dito.
Ubo na naman ako, kumakain na naman ako.
Oh. Tapos itong batang to, paupo-upo lang dyan. Tapos ito yung <laughs> ano, si Mona. Oh, tapos ito yung kabilang kwarto. Oh, diba? Busy sila, busy. Ako, nagpapainit ako ng pagkain.
Hindi ba pwede?
Kasi nagugutom na ako. Oy, ML girl. Mahilig po siya mag-ML. Nagugutom na kaya. Mag-init na ako ng pagkain.
Kanina, nilinisan na nga namin dyan para may pasok eh.
Gutom na.
Dapat kasi mga karne, tinakot mo muna sa rooftop. Wala na yung kanina lahat.
Ha. So, yan. Ayun nga, hindi pa rin tapos ang aming bahay. Ay, ang hirap pa rin. Puyat. O, tignan mo nga, oh, hindi pa ayos dito, oh.
Ang hirap. Kasi bukod sa paglilipat nyo ng bahay, paghahakot, iba pa yun. Siyempre yung pag-aayos nyo ng mismo dito. Pag yung arrangement ba, yung ganun. Ang hirap maglipat ng bahay dito sa ibang bansa. Sobra. Lalo na kung ikaw lang mag-isa. Buti na lang kami magkakasama kami. So, mas kilala na namin isa't isa at matagal na namin silang kasama talaga. As in, ano eh, family na talaga yung turingan namin. Kaya hindi na kami iba sa kanila. Kaya, ayan. So, ayun. So, hanggang dito muna, guys. Update, update na lang sa bagong video kung paano maging maayos na tong bahay namin. <laughs> Yung sa kabila pala yung okay na eh, pero hindi to, hindi pa. Ay, actually, hindi pa naman totally okay kasi marami pa rin kami i-fix. So, yun lang. So, guys, follow nyo ako ah. And subscribe nyo na rin ang aking channel. Okay, hanggang doon lang. Bye, guys. Ingat sa lahat. God bless you.